Tao po.
Nope.
Jonathan Galang po. Jonathan Galang. At saka Irish Torres. Ah, bolo. Ah, ano meron dyan, te? Ano meron dyan? Ano meron?
Fiesta po ngayon.
Ah, piyesta dito. Pwede makahingi, te, kahit konting pagkain lang? Pwede makahingi kahit konting pagkain?
Kapal ng mukha mo!
Mahingi lang po kahit konting pagkain.
Dalawang beses na yan!
Te, dito na lang, plastic mo na lang.
Ayaw, di ma.
Plastic mo na lang. Saka kanin. Pati plastic bag ko. <laughs> Plastic bag po. Ayun mo, ha.
Sus, kunwari ka pa, eh, talent mo naman yan.
May yelo pa po.
Ayan, yelo, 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 yelo.
Ay, may yelo pa, oh. May yelo pa, oh. Alright. Oo nga po, eh. Ay, salamat po, ah. Ah, may ice cream pa, oh. Grabe. May ice cream pa. Pwede po akong pahingi ng pirito? Pirito po. Tay, magandang hapon, Tay. Pwede akong manghingi kahit konting pagkain, Tay? Pwede po? Ay, salamat po, ah. Thank you po, ah. Plastic na lang, Tay. Sige po, kahit isang kanin lang po, tsaka isang ulam, okay na po. Thank you po, ah. Pasensya na po sa istorbo, ah. Ito po yung plastic bag ko, Tay.
Anong pamilya kayo dito, Tay? Manalo, Manabat. Manalo, Manabat, ay. Abay, bait ah. Ay, sige po, okay na po yun. Kahit ano na lang po.
Saan po kayo kumukuha ng
Sige po. May ice cream pa po ako dun. Binigyan ako ng ice cream. Salamat po, ha. May nagre-request lang po kasi sa, ano, kaibigan ko. Sige po. Asa na? Yun. Ano po? Ay, paborito ko po yan. Ito po, ito. Salamat po. Opo, sige po.
Dos.
May libre ng pagkain, may libre. Uy! Gra. Tin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang mata.
Ayaw, di ba?
<laughs> Thank you po.
Tamba lang.
Happy Fiesta!